Kinumpara ni VP Sara Duterte ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Ninoy Aquino.
Magiging Ninoy Aquino Junior ka. At sinabi niya sa akin, sabi niya, kung ganyan ang kapalaran ko, then so be it.
Pero ayon sa Malacanang, hindi siya si Ninoy.
Parang hindi po natin nadinig noon na inahilintulad ni dating Pangulong ah, Duterte ang sarili niya kay Ninoy, kung hindi kay Hitler.
Bakit nga naman siya ikukumpara kay Ninoy kung siya mismo ang nagsabing siya si Hitler?
At least, if Germany had Hitler, the Philippines would have, but, you know, my victims.
Hindi ba't galit ang mga Duterte sa mga Aquino? Eh bakit ngayon pilit nilang dinidikit ang sarili sa kanila?
So napakalayo pong ipakumpara ang sarili o ikumpara ang dating Pangulong Duterte kay Ninoy Aquino na hindi nagkaroon ng anumang record ng mass murder or crimes against humanity.
Ginagamit ba nila ang kabayanihan ni Ninoy para gawing bayani si Duterte?